Magbibigay ako sa inyo ng 5 tips bakit mahalaga o bakit maganda na kumuha tayo ng mga pre-selling na farm lot. So, hindi dahil sa nagbebenta ako ng pre-selling, kundi ipakikita ko sa inyo yung advantage bakit maganda na yung mga kukuhanin nating farm o mga lote, mga pre-selling na subdivision. Yung una dyan, syempre dahil mura yan. Kapag pre-selling kasi, zero interest kadalasan yan, yung mga pre-selling. So, wala kayong babayaran na tubo, mababa talaga yan kasi nga hindi pa nila masyado nadidevelop yan, kaya sobrang mababa yung mga pre-selling. Yun yung una, zero interest siya. Pangalawa, magaan. Bakit siya magaan? Kasi monthly mo siya babayaran. Kung wala ka naman pang cash at ordinaryo tayong mga empleyado na may konting nasisave para dun sa mga ganyang bagay, magaang ito. Kasi sa monthly mo siya babayaran, within 5 years o 3 years mo siya babayaran, wala siyang interest, kaya magaang siya talaga. Pangatlong dahilan, makakapili ka. Kasi dahil pre-selling pa lang siya, maraming available na lote, marami kang pagpipilian, marami kang makikita na spot na sa tingin mo mag-fit dun sa kailangan mo o dun sa gusto mo na natatanaw mo. Halimbawa, kung gusto mo yung part na may overlooking, gusto mo yung part na malapit sa daan, so makakapili ka. So, yun yung isang magandang advantage dyan. At pang-apat, so kung meron kang pang cash, mas okay yun kasi makaka-discount ka ng 10% kapag kinash mo yung lupa na yan. So, imagine, halimbawa, kung 1 million yan, o hindi ko ilalang ha, kasi may nambabash sa akin sa paglalang ko. So, kung 1 million yan, yung presyo ng property, tapos less 10%, magiging 900,000 yung presyo ng lote. So, naka-discount ka ng 100,000. Ganun po siya kung ika-cash mo siya. Pwede tayong kumuha ng mga pasapo. Halimbawa, merong nag-decide na na ayaw na niya. So, sa mga pre-selling kasing ganito, habang hindi pa masyado nadidevelop, meron chance na makakuha tayo ng mga pasapo. Kasi sa totoo lang, yung mga ganito pong subdivision o mga farm na pre-selling, hindi lahat ng kumukuha, tinutuloy nila. At pagkatapos, yung mga ganito po, mentres na nabebenta na siya, nagmamahal siya ng nagmamahal. Kaya kung kinuha mo siya, halimbawa, ang presyo niya is 1,000 per square meter, after 1 year o 2 years, merong hindi naghulog dyan, yung presyo kasi niyan, hindi na yan 1,000, maring 2,000 na yan ngayon, after 2 years. So, yung makukuha mong pasapo, nakuha mo lang siya dun sa unang presyo niya na 1,000. So, yan yung isang maganda rin sa mga subdivision na o mga farm na binebenta na mga pre-selling. At yung panglima, ito yung pinakamaganda kasi tataas ang value niya sa oras na nabayaran mo na yan.
Imagine niyo po, yung isang farm na hinulugan nyo ng 5 years sa halagang halimbawa lang 2,000. 2,000 per square meter nyo siya nabili. After ng ano na yan, after nyo mabayaran yung lupa na yan, hindi na po yan yung presyo niya na 1,000 per square meter. After 5 years, maaaring ang presyo na niyan is 3,000 to 4,000. So, ganun kaganda yung pagkuha ng mga pre-selling. Kasi sobrang mababa siya ngayon, pero after nyo mabayaran yung pre-selling na lupa na yan, eh hindi na po yan yung presyo niya. So, doon pa lang, para lang kayong naghuhulog na kumikita yung hinuhulog nyo. Alam niyo po yan, yung hindi katulad sa bangko, mag-save ka man na mag-save ng 2,000 a month, after 5 years, hindi yan tutubo ng kalahating milyon. Hindi po ganun. Pero sa lupa, kapag pinilit nyo na hulugan yan, ginawa nyo yung lahat ng magagawa nyo para hulugan yan, makikita nyo yung resulta after 5 years, malaking malaki na yung kikitain nyo. Thank you.